Mga kawinlis, magandang araw. So ngayon mga kawinlis, dito ako ngayon sa bukid. May papakita ko sa inyo. Ito po ay uh, malaking putyukan. Nasa itaas ng uh, baliti mga kawinlis. Yan. Diyan sa taas, napakalaki yung ano niya, uh, lagayan ng honey. Yan, ito po, dito lang po ito makikita sa bukid namin mga kawinlis. Yan, napaka laki niya. Yan. Napakalaki ang... So ito siya mga kawinlis. Medyo malaki yung alagayan ng putyukan. Pagkabukas to, titirahin namin to bukas. Ito siya, nasa itaas ng uh, puno ng baliti tree. Yan yung baliti. Napakalaking baliti po ito mga kawinlis. Yan. Nasa itaas ng sanga. Yan yung titirahin namin. Oh, makikita ninyo na yung nagkukulay yellow, yan po yung ano, laman ng honey niya, yung uh, yung sa kuan, itaas. Yan. Marami pong putyukan dito mga kawinlis. Uh, ang pag, pag uh, paghuli ng putyukan, napakahirap po. Kasi buwis buhay po ito. Buwis buhay po itong inaakyat. Kaya masasabi ko sa pagkuha ng pagkuha ng honey ay sobrang hirap talaga kasi alam nyo na na nasa kadalasan ay nasa itaas yan ng puno ng kahoy. Kagaya nito. Oh. Yan. Medyo malayo siya sa puno niya. Yan yung baliti tree. Maraming sanga-sanga. At dito sa maliit na sanga, dito po yung nakaano yung uh, bahay ng putsukan. Yan. Hindi madaling mag, mag, uh, magkuha ng honey mga kawinlis kasi buhay, ah, buhis, buhis buhay po ito.
At itong mga honey na ito ay pag hindi mo o hindi mo makuha ng husto ay pwede kang uh, pwede kang mahulog sa puno ng kahoy. Kaya siguraduhin ang pagpuhag nito ay uh, siguraduhin nga makuan gyud, mabungkag gyud siya sa pagkuan, maigo gyud siya sa aso. Yan. Yan yung honey. Basta galing sa bukid mga kawinlis, ang honey dito ay pure talaga. At wala po talagang halong ano uh, chemical or uh, tubig. Yan.